Inaasahang mababawasan na ang pagsisiksikan ng mga pasahero sa mga paliparan kapag naipatupad na ang integration ng terminal fee sa airline ticket. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Noong nakaraang taon lamang, mayroong seven point six million na pasahero ang dumaan sa N A I A. two million dito ay exempted na magbayad ng terminal fee at one point nine million sa two million ay mga overseas Filipino workers. Kapag naipatupad na maisama sa airline ticket ang terminal fee, malaki ang posibilidad na mabawasan ang mahabang pila at siksikan sa mga paliparan. Ito ang nais masolusyonan ng Committee on Overseas Workers Affairs o C O A ng mababang kapulungan ng Kongreso. Isang ocular inspection ang isinagawa ng komite upang makita ang magiging epekto kapag naipatupad na ang integration ng terminal fee sa mga airline ticket. Anila, sa dami ng mga counter sa airport, lumilikha ito ng delay at congestion sa mga pasahero. Kaya ipinanukala ng grupo kung posible nang tanggalin ang counter na nagche-check ng terminal fee ng O F W, gayong hindi naman sila kabilang sa pagbabayad ng terminal fee. Ayon sa ilang mga overseas Filipino workers, hindi naman malaking problema kung pipila sila sa mahigit sampung mga counters dito sa N A I A Terminal one upang ma-check yung mga papeles at ilang mga dokumento. Pero ayon sa kanila, malaking bagay na rin kung may mawawala rito sa mga counters na ito upang mas maging mabilis ang proseso ng kanilang pag-alis sa bansa.
Mas maigi pa po ang ganun, kaunti ang process. So, hindi na stranded ang pasahero.
Nais ng Federated Association of Manpower Exporters o FEDEMEX na tanggalin na ang counter para sa mga O F W dahil exempted naman ang mga ito sa terminal fee.
Na-check na nga ng L A C at na-check na rin ho ng airline na sila ay exempted. Bakit kailangan pang i-check, magkaroon ng counter at pumila doon at i-check pa ng tauhan ninyo na siya ay talagang exempted o hindi?
Subalit ayon sa pamunuan ng M I A, hindi nila magagawa na alisin agad ang mga counter dahil dapat ay maipakita ng mga O F W ang Overseas Employment Certificate upang makakuha sila ng refund sakaling nabayaran nila ito sa pagbili ng ticket online. Sagot ng Manila International Airport Authority, walang dapat ipag-alala ang mga O F W dahil ang five hundred fifty pesos na terminal fee ay siguradong maire-refund nila kahit kailan nila gusto.
Ang assurance po namin dito, basta may pera nandyan for refund, wherever, whenever you can, ano, it, it will be, ano, it will be, it will be requested for refund. Kay pag-alis mo, kay pagbalik mo, kay terminal ka, magpaparefund, kay dun sa opisina namin paparefund. The money will always be there.
Buwan ng Nobyembre nang maglabas ng temporary restraining order ang Pasay City Regional Trial Court sa pagpapatupad ng integration ng terminal fee sa mga airline ticket dahil nabigo ang M I A na maipalathala ito sa mga pahayagan. Giit ng M I A, kapag ganap ng maipatupad ang integration ng terminal fee sa mga airline ticket, hindi lang pila ng O F W ang mawawala, kundi maging ang pila ng mga regular na pasahero. Tiniyak naman ng M I A na nakahanda silang sumunod kung ano man ang ipag-uutos ng korte. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.